Good day mga kabakyard! Day 1 po ay magwi-welding po tayo ng ating kulungan ng ating pugo. Paano nga ba gumawa ng kulungan ng pugo? Ayan yung topic natin ngayon sa ating content ngayon. Bali, sa paggawa po ng kulungan ng pugo, kailangan mo po maggamit ng bakal at saka mag-welding. Bali, yung size po ng kulungan natin ito ay yung taas niya po ay 5 feet, yung haba naman po ay 8 feet, at yung lapad po ay 2 feet. Bakit po ba 5 feet? Kasi sa 5 feet po niyan, pwede po na yung makagawa dyan ng 4 layers of quail cage. 4 layers lang po dyan sa 5 feet kasi bawat feet doon tayo mag di-divide doon sa sukat na yung likod niya is 5 inches at saka yung harap niya is 7 inches. Yung pa-slide siya, yan yung ating original na sukat dyan. Sa 1 feet po kasi 12 inches, bali makalagay na po dyan tayo sa baba ng lalagyan ng ipot ng ating pugo. So medyo malayo-layo yan sa ating quail. So 12 minus mo ng 7 inches. So meron siyang 5 inch yung baba niya. Yung baba niya, yung layo na sa ating pugo. At ngayon po ay nagpo-full weld po ako ng ating mga inispat kanina. Bali ito po ay hindi pa to totally finish. Magdadagdag pa tayo dito ng mga ating 12, 9 mm na mga bakal para dun sa division ng ating mga kulungan ng pugo. Yan, kung makikita niyo yung pinupull weld ko. Yan na po yung mga sukat ng tigwa 1 feet. From ground po hanggang sa first layer po natin is 1 feet din po yung pagitan. Sa pagwi-welding po ay hindi po ako welder, no? Nagtatry lang po ako magwi-welding. Ito na po, kakatin ko na po yung mga iba pa, yung mga ano na po ng mga bakal, no? Bago tayo mag start ulit na mag-welding sa ating day 1 dito sa ating ginagawang quail cage.
Good day mga kabakyard. Today ay ito na yung bahay ng ating pugo. At ito yung isang kulungan na natapos ko na. Bari dyan sa loob ay tatapusin pa natin. No? Ngayon po ay magpipintura na po tayo kasi tapos na rin yung welding natin. At magpipintura na tayo. Bali ito yung housing ng aking pugo. Ito po ay malayo sa kabahayan. Yan, kung makikita nyo, sunog na sunog ngayon yung mga, yan yung bahay ng ate ko. Sunog-sunog ngayon yung mga ano dito. Dahil sa init o El Nino. At dito tayo sa loob. <clears throat> Ito yung tinapos namin kahapon na isang kulungan. Ayan. Bali ngayon, magpipintura tayo. Yung pintura na gagamitin natin is yung epoxy. Epoxy paint para titibay ito. Ayan yung welding machine. Ayan mga kabakyard. So abangan niyo po, no, sa mga update natin about sa ating quail. Bali last year ko pa to sinimulan. Last year pa to nakatayo yung ganito. Yun lang, nagkaroon tayo ng kaunting slight or problema sa budget. Kaya hindi natin natuloy. Ngayon natin pagpapatuloy. Kumbaga, pagpatuloy natin yung ating project kasi sinimulan na natin, so kailangan na natin ipatuloy. Pangit naman sinimulan natin tapos hindi natin ipagpatuloy, talagang wala tayong mararating dyan. So ayan, kung makikita nyo mga kabakyard, ayan na yung 4 layers na kulungan. Ayan, pipinturahan namin at yung target natin na ipapadeliver yung ating pugo is end of the May, kumbaga closing, para pagdating ng bukas klase ay meron na tayong production ng pugo. Doon yung target kasi natin kung saan maraming estudyante. Kasi yung possible market natin from Antique going to Boracay, yung mga nagtitinda ng quick quick. Yung pamangkin ko kasi nagtitinda ng quick quick. So siya yung first possible magiging supplyan natin. Yung next doon is yung mga nagtitinda ng mga balot. So 1,000 heads expected natin yan pag nagkaroon tayo ng marketable is yung maaani natin per day na itlog, we're expected 800 to 900 pieces of egg per day. So ayan mga kabakyard, no? Yung kagandahan dito, pag dito ka sa loob ng ating kulungan, tingnan mo sa labas is yung mainit-init, dito ay walang init. So presko. Bagay ito sa ating mga quail. Okay mga kabakyard, magpipintura lang kami. Yun, update tayo araw-araw dito sa ating ginagawa.
Oh, tabunan ko rin.
Chef.
Nami to, obra.
Nami siya sulit sa bala. Iyay may mga 9 mm abi.
San? Tiko bay? Dapat kinunang
Mag-welding kay katiko gid ang 9 mm.
Oh, gaano gid.
Compare mo sa
Yes.
G sa wata. Captain Jilo.
Yawa ko gani oh.
Let's get on to it.
Importante man nga mga gin-ano ka welding bala yung. Diya una ya tuktok. Oh.
Hey.
Hindi mo gid dali oh. Hindi mo gid anos na gato.
At least ay may protection na bala. Grabe mga daniti ka pugo na init. Bagay sa load man niya eh. Ang arib na importante oh. Ayan mga kabakyard ay tapos na po tayong mag pintura. Angelo, hindi pagbutang amoran be. Tapos na po tayo magpintura mga kabakyard. Ito yung isa.
At ito yung pangalawang cage. Bali, dalawang cage po yung ano natin, bali nasa 4 layers. Yung bawat isang cage ay pwedeng sa 150 to 200, no? So halimbawa, yung isang cage na to na 4 layers, maaari siyang nasa 800. O, natamaan pa ng pintura yung mata ko. Hapdi pala yung ano, yung primer na pintura. Parang may pintura tuloy mata ko. <laughs> Natin. Hapdi. Sugatan yung ano natin mga kabakyard, yung mata natin. Natamaan tayo ng ano, yung talsik ng pintura. Hapdi pala yung epoxy primer na pintura. Ngayon na mga kabakyard, kain muna kami. Tapos mamayang hapon, pagpatuloy natin yung pag ano, bali maglalagay na tayo ng screen. So yung screen natin naka-ready na rin. Ito yung screen natin, oh. Yan. At mailagay na natin mamaya at matapos na. Bali yung target natin na magpano ng pugo dito is ano, is May. End of the May yung target natin. Kaya ayusin muna natin to, yung pagkalagay natin sa puguan. At start muna tayo sa 1,000 heads na pugo. Bago niyan ay dadagdag tayo ng ano, ng kasunod pag umuki yung ating pugo. Oh. So ito yung Uy. Okay, ngayon mga kabakyard, maglalagay na tayo ng screen. Susukatin muna natin pero para sure tayo, no. Pero parang 8 yung haba nito. 8 feet.
So, ayan na mga kabakyard. 2 layers na yung nagawa natin. <laughs> Woo, pagod. Ayan, 2 layers na. Bali yung posisyon pala ng ating kulungan dito ay hindi nakaganyan. Bali naka paganon yan, pahaba, paganon yan. Yan, ano lang yan, para lagyan natin ng screen, di tayo magkasagabal. Pero paikot niya siya pag ganon. Baling tubian nila sa likod, dito yung pakainan nila. Ayan, dalawa na yung nalagyan natin ng screen sa baba pa lang. Lalagyan muna natin lahat sa baba bago natin lalagyan sa buo. Pero hindi po muna natin ito matatapos ngayon kasi wala tayong screen na yung mata is uno. Kasi matagal pa naman yung project natin, sa May pa naman. Ngayon ay April pa malang. Bali, babalikan lang natin ito. Kumbaga ito ay ano lang muna. Kasi sinimulan na natin eh. Sayang pag hindi natin tatapusin, no? Nasimulan ko na kasi ito na gawin. Kaya ayan na, tinapos na. Katatapos na ng pintura, maganda yung pintura natin, mabilis matuyo. At ayun, abang-abang ulit tayo. Baka pagtapos natin ito lagay sa pool dito na layer, lipat naman tayo dito sa kabila, lalagyan. At lagyan natin dito yung ano, yung gilid niyan, yung gilid niyan. Yan, yung gilid, lalagyan natin. At oh, okay mga kabakyard, no? Ito na yung nagawa natin. Bali dito sa taas ay screen yung nilagay natin kasi nga taas naman ito. Dito naman sa pangalawang layer, yung ilagay natin dito is plywood. At doon na yung plywood na yun, lalagyan pa natin ng another layer ng plastic o kaya sako para sahod dun sa ipot. So naglagay na ako dito. Yan. Yung kulang ko na lang yung dito na 1 inches.
1 inches yung butas para sa ganon, dito dadaan yung ulo nila at makapagtuka sila. At same time nga pala mga kabakyard, maglagay pa tayo ulit dito ng bakal. Magwi-weld tayo ulit dito. From dito, papunta dito para naman labasan ng itlog, no? Actually, hindi natin to matatapos ngayon kasi hanggang ngayon lang ako kasi yung ano ko is 3 days lang. Yung unang araw pagpunta natin dito, syempre nasayang yun kasi hapon tayo dumating. Pagka umaga, sinimula natin ito tapusin kasi ito wala pa yung mga ganito niya. Yung mga ganito. So natapos natin. At same time, natapos din natin ito. Dalawa kami ng bayaw ko tumira dito kaya mabilis yung trabaho. Ako yung taga-cut, siya yung taga-welding. Kasi pag ako lang po mag-isa, magka-cut ako ng bakal, tutuwidin ko yung bakal, at same time, mag-welding ako. So parang ano yun, 3 in 1 na trabaho. Hindi ko kaya yun. Kaya to, natapos namin. Kanina nagpintura kami na hindi ko na masyadong nakunan yung pagka pintura natin ito, no? At ngayon, ito na. Step by step lang yung pinapalabas ko dyan. Kasi pag kinuha ko to full na video talagang hahaba, abutin ito ng 5 oras. Kaya ayan na mga kabakyard, no? Start kasi tayo ng quail, no? Ayan. At dahil lang mga kabakyard na muna ako tubig. Ayan po kasi ako lang isa yung tagalagay nito. Wala akong katulong kaya mahirap pala. Puputol ka at ikaw yung magkiklip, walang tagahila. So mahirap. Pero okay na yan mga kabakyard. End of the May pa naman yung target natin sa ating puguan, no? O, bali ito, kung hindi natin ito matapos bukas, uwi tayo ng Boracay, babalik na lang tayo dito after mga 2 to 3 weeks para tapusin ito. O sa ganun, pagdating ng ating quail, talagang wala nang problema. Okay na okay na yung ating quail. Ito, nalagyan ko na ng screen. Lalagyan ko na ng cable tie. <laughs> So, yun. Ayun mga kabakyard.